Yeah, kadiri. Dito na siya natutulog. Ang cheap. Hoy, bakla! Kuha mo naman ako ng tubig.
Ha?
Ha? Ah, baka lang pwedeng humingi ng tubig. Baka lang.
Jimboy! Jimboy! Bakit ba tuwing maliligo ko eh nawawala tubig?
Ewan ko nga din po, sir, eh.
Iayos mo na nga, bilisan mo.
Opo.
Sakit sa mata. Talaga oh. O, meron na!
Okay na po, sir!
Okay na!
Hindi ka ba nalulungkot dito?
Bakit naman?
Don't you think na panahon na para may makasama ka dito?
Nandyan si Jimboy. Very efficient yan.
No, I mean yung sasalubong sa'yo. Yung maghahanda ng pagkain mo, ng mga gamit mo.
Si Jimboy nga.
<laughs> No, yung makakasama mo sa pagtulog, sa paggising. Like a wife.
Sorry, sir.
Anyway, as I was saying, ano pa bang hinihintay mo? Panahon na para mag-asawa ka na.
Ay, naku, sir! Brown out!
It's okay. Mas romantic, hindi ba?
Ayan, sir! May kuryente na! Buti na lang. Handa ko na po yung dinner.
Well, that's a very good idea.
Alam mo, love, masama ang kutob ko dyan sa butler mo.
Bakit naman?
Kasi sa tingin ko, nagsiselos. Ibang klase kung makatitig. May gusto yata sa akin yan eh.
Well, you cannot blame him. Maganda ka kasi.
<laughs> Talaga?
Hi! Good morning.
Oops. Ah, ah.
Ah.
<laughs>
<laughs> Bread and butter. <laughs>
You know what? I like this. I really feel at home here. Siguro ganito tayo pag dito na ako nakatira, no?
Wow.
Sir, si Joanna daw.
Hi! Good morning. Good morning.
Hi. O bakit ka dito nag-report?
Di ba sabi niyo, sir, trabaho ko, eh, katulong niyo sa lahat ng bagay?
Ah, sa opisina yon. But anyway, nandito ka na rin lang. Sumabay ka na sa akin. Kumain ka na ba?
Tapos na po.
Ah, love, magsha-shower muna ako, ha?
Sure.
Sir, asawa niyo ba yun?
Hindi. Girlfriend ko.
Yeah, kadiri. Dito na siya natutulog. Ang cheap. Hoy, bakla! Kuha mo naman ako ng tubig.
Ha?
Ha? Baka lang. Pwedeng humingi ng tubig. Baka lang.
Ah. Oo! Gusto mo, doon tayo sa kusina eh. Patitimpla pa kita ng juice.
Sige.
Okay.
Hindi ako bakla, ha? Sisiraan pa ako sa amo natin, ha? Marami akong kapatid at may mga magulang ako pinapalamon.
Tubig, pare! Sakit. Ang taas pala dito, nakakalula. Ay nako, hinding-hindi ako titira dito. Di ba delikado dito kapag lumindol at saka pwede itong banggain ng eroplano? Shucks, pare.
Come on, let's go.
Sandali na lang, aayusin ko na lang ang buhok ko.
Sir,
Oh, ano to?
dinala po nung messenger.
Uy, refund ko to sa insurance, ha? Matagal ko na itong hinihintay. With matching check. Mukhang swerte ka talaga.
<laughs> Thank you, sir. Alis na ba tayo?
Hinantay ko pa si Gwen.
Sige po, sir. Mauna na ako. Kasi po, malilate na po ako sa opisina eh.
Sige.
Sige. Pare, alis na ako.
Sige. Sir, time ko yan. Ang ano nung
Ano?
time ko yan, sir.